Good morning, guys! Welcome na naman sa ating channel! Today is, ano ba ngayon? June seven, Saturday. It's nine thirty-eight. Yan. nine thirty-eight A M Yan. Katatapos ko lang magsaing. Actually, nakasalang pa. Hindi ko alam kung sino magbabantay doon. Bahala na. <laughs> Charing. So, di ba sabi ko kahapon sa inyo, gusto kong magkabit ng cluster lashes. And habang wala tayong ginagawa, gagawin ko na today para slayable. Keme. So, papakita ko sa inyo yung mga ginagamit ko. Tatanggalin ko lang kasi yung iba nagamit ko na. So, meron ako ditong dalawang cluster lashes. Ito. Ito sila. Sa ano ko lang to binili? Sa TikTok. TikTok shop. And, ang brand nila is B Q I Glue Free Cluster Lashes siguro yan. Kasi hindi ko naman mabasa yan. Paano yan? Yan. And ito din. Ito yung ano, yung hinol ko kahapon. Ay, kahapon ba yun? Ayun, basta yung kadadating lang. Eh, yung may na ano, yung may nasira dito. Ayan o, hindi siya nasira, pero dumikit siya sa takip. Ayun. So, ang gagamitin ko today, ay, by the way, may kasama na rin pala tong tweezer. Ito, para dito. Tapos ito, hindi ko alam kung nasaan yung tweezer nito. Baka nandyan lang. So, ayun. Ang gagamitin ko today is, dahil nasa bahay lang tayo. Ha! Sa bahay lang tayo. Kailangan naka-lashes. Siyempre. So, ang gagamitin ko today is ito, si Blue. Parang natural, natural lang siya. Ganun. Kasi ito parang, oh, super naman to, be. Para ka naman pumunta ng party dito. Pero ito yung gamit ko nung first vlog ko. Ito yun. So, bago tayo magsimula, kailangan, uh, wala munang kahit anong nakalagay sa lashes mo, walang mascara and all. So, ayun. Kailangan malinis siya. Parang ito. Ayan, ganyan. Taglit ba? May muta pa naman tayo, be. Papakita tayo ng eyes dyan. Yan. Yan. Before. Keme. Yan ang aking before. Then, ayan na. Maglalagay na ako. So, first, kukuha muna tayo. Yan. Madali lang naman siyang kunin. Tapos, ay, ayan. Ayan, then, kakabit na natin sa lashes mo. Wait lang, dahil, paano yun? Hindi ko na makita. So, titingin ako sa salamin. Ayan. O, diba? May isa na. Napakabilis lang. Wala pang two seconds.
Yan, tapos idiin-diin nyo lang na ganun. Hmm, diba? Pangalawa na yarn. Tatapusin ko lang at tapos papakita ko sa inyo yung meron tsaka wala. Okay? Wait lang. So, ayan. Tapos ko na yung dito sa side na to. And look at the difference, guys. Ito yung meron. Tapos ito yung wala. O, diba? Ang bongga. Sobrang bilis niya lang ilagay. And four lashes lang. Four cluster lashes lang yung nilagay ko dito sa isang mata ko kasi sobrang liit lang naman. Dun yan. O, diba? Slay ka na dyan, sister. Mm. Look. Mm, diba? Tatapusin ko na lang to ha. Wait lang. Ayan, finish na. Finish na yung aking dalawang mata. And look at it. Look nyo, guys. Diba? Sobrang plakado in just a minute ng paglalagay. Walang pa, wala pang five minutes akong naglagay nito and look. Diba? Sobrang plakado, sister. Kala mo, saan ka pupunta? Diba? And let's see kung ilang days tatagal to. one minute, wala pang five minutes na ilagay ko na yung lashes na yan. Time check, it's eleven and magluluto na ako ng lunch. Ang lunch namin ngayon ay, hala, nawala na naman. Sotanghon and chicken. Niready ko na kanina yung mga gagamitin ko. And ito lang. Yan, yung sibuyas, bawang, and yung patola. Ito yung sotanghon and yung chicken. Yun, luto na! So, ayan, nilalagay ko na ang bawang at sibuyas. Pagsasabayin ko rin kasi, wala lang, bakit? Gusto bang pagsabayin? Ayan. Aray! Next! Lalagay ko ng chicken. Sana naman, okay ang mukha ko dyan. Ayan, pag ganyan na, pwede na natin lagyan ng water. Ilagyan ko na nga pala ng patis yan pang palasa. Yes! Yan, okay na yan. Yan, okay na yan. Yan, ganyan lang. Tapos, hintayin lang natin kumulo. So, habang kumukulo siya, lalagyan ko naman siya ng chicken cubes para may dagdag lasa. Ay, apaw na siya. Okay. Nilagyan ko na rin pala yan ng paminta. Pwede na rin natin ilagay yung patola. Aray! Super init. Yan, patola.
Yan. Once na kumulo na yan, pwede na natin ilagay itong ating sotanghon. Ay, ang init. Yan. Isang kulo lang yan, tapos okay na. Let's eat, guys! Lunch! Ay, grabe parang nang naglalaban ang mga alaga ko sa tiyan. Kaya kain na tayo. So, hello guys! Ayan, kakatapos ko lang maligo and update sa aking lashes. Ayan. Wala na siya. Nawala na siya ng buo. Hindi pala tunay na waterproof siya. Kasi yun yung claim nung lashes na yun, waterproof siya. So, ang gagawin ko ngayon is, mag-a-apply ulit ako ng panibago. Yung isang klase naman. So, ayun guys, itatry ko na naman magkabit ng ibang lashes dahil ito, no na no to. Ito, yan, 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 yan. Hindi siya nagtatagal. Pero ito talaga, nagtagal to sa akin. three days. three days siyang nagtagal sa akin. Yan, natapos ko ng kabitan itong side na to and ito siya.
Let's see.
Yan. Ayan siya. Ito siya. Ito yung ginamit ko. Yung may paganyan sa dulo. Ayan siya. Ganyan siya kahaba. Yan. Tatapusin ko lang to ha. Tapos ko na yung dalawang eyes ko and ganito siya. Ayan, o diba? Bababa kasi kami kaya naka, makapostura ang taong ito. Alis kami, bababa kami saglit kasi may bibili lang kami. Bakit? Bawal? Charet. Mag-aayos lang ako konti. Pero bago yan, maglo-lotion muna ang babaeng ito. Yan, ang aking lotion. Luxe Organix. My favorite. Ay, ganun. Ganun sound effect. Yan. Very smooth. Tsaka, hmm, sobrang bango nito. Grabe naman ang pagkabango nito. Hmm. Diba? Na-absorb na agad. Absorb na naman. Na-absorb na agad ng skin. Yeah, perfect. Then, after nyan, maglalagay na lang ako ng sunscreen, ng konting cheek tint, tsaka lip tint. Tapos, alis na kami. Bye! See you later!
Yan, ready na ako.
Ready na ako umalis. One last thing. Cologne. Tsaka, nasaan yung pabango ko? Nasaan yung pabango ko? Where's my perfume? Ito na nga lang. So far, dami naming motor, pero hindi amin yan. Ito ang amin. Ito muna gagamitin namin kasi sobrang putik sa daan, sister. Later, papakita ko sa inyo.
Look at that. Paano mo naman gagamitin sa Aerox kung ganyan ang dadaanan mo? <laughs> Tingnan mo. <laughs> Grabe, ang putek. Grabe, pwede ka nang magsaka, be. Nakauwi na kami. Kani-kanina pa. <laughs> And nag-chill-chill lang ako dito sa kwarto and medyo kumanta-kanta ng kaunti. And yun. Grabe yung putik dun sa baba. Kala mo naman, paano na siya? Pa, pwede nang magtanim ng palay. Diba? Buti na lang, yung maliit na motor lang yung ginamit namin dahil kung yung malaking motor pa yung Aerox namin, grabe, sobrang hirap linisan nun. Puti pa naman yung kulay nun. Hi! Ano pong meron?
Birthday po ng lolo ko po.
<laughs>
Hello po, guys!
Hello po guys! So, birthday po ngayon ng lolo namin.
It's his sixty-third birthday po today.
So, ang wish po namin ay sana po hindi po siya galit kasi po minsan kinukuha po namin yung ano niya po, cellphone or yung gamit po niya.
Wish ko po na hindi po siya magalit, hindi na po siya magalit din po. Dahil po meron na po kaming aircon sa aming kwarto.
Happy birthday, Papa!
Happy birthday po, Pa! We love you so much!
Love you!
So guys, ayun, kakauwi ko lang and galing kasi kami sa kabilang bahay kasi birthday ng father-in-law ko and naki-party-party lang kami saglit. So, ayun lang. Please like and share this video and click the notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga uploads. Yun lang. Good night! Bye! Mwah!